Alright, hi guys, welcome back to my YouTube channel, and today I will give you a very very um short details on how I am doing my consolidated school forms. So starting from encoding, so meron ako ditong ganitong encoding, no? The list of the names. So ito ay mga ano, no, hindi totoong names, hindi totoong details, no? I just make up um, these different details or information of the learners just for this tutorial. So ito lang yung suggestion ko, no, yung names. Ito, tapos siguro dito ilagay nyo na ng yan, information ng mga bata. Um, information, basic information ng mga bata. And then, meron tayo ditong summary of attendance, tapos dito yung for the guidance. Ayan. Mga basic lang muna. Kung gusto nyo magdagdag, walang problema. Okay, so L R N, gender, birthday, and age. Ito lang kasi mga basic na kailangan sa ating S F nine and S F ten. So, dito, nagsisimula kasi ako lagi sa E C R or Electronic Class Record. If you fill in lang natin dito, school name, et cetera. So, yan, division dito. Tapos, dito ay region, school year, and section. So, name of your advisor. Ito, tanggalin na natin yan kasi ang gagawin natin ngayon for junior high. So, ito yung mga pangalan na nandito kanina sa encoding. Copy-paste lang yan dyan. So, ito yung mga subjects from Filipino, okay, English, Math, Science, A P, S P, et cetera. So, ito nag-encode na rin ako ng mga kunwaring grades. Ayan, ang first quarter nila hanggang fourth quarter. Just make sure, no, na tama yung i-encode natin dito. So, dito lang talaga tayo magdo-double checking. Kapag nalampasan natin ito, uh, we're good na in uh, linking it to other school forms. So, dito, meron na rin ako, meron na rin dyan, lagyan nyo na lang ng average, no? So, simply, just do this one, no? Um, equal sign, average, tapos highlight nyo lang mula dito hanggang sa fourth quarter, and you will get the average for this Filipino. And then, autofill nyo na lang pababa para makopy yung same exact formula. Okay? Tapos, um, dito naman, same lang din yung gagawin. May mga, um, gen average lang din hanggang sa dito. Sa dulo. Yan, eight subjects. So, ito na yung ating final grades or final average. Sorry. Ito yung ating final average. Um, ito ay ranking.
Ayan. Rank. Ito ay fine or Gen Ave na lang. Ayan, Gen Ave. So, paano natin ginawa yan? Um, same lang din kanina, no? Uh, equal sign, average, and then, i-highlight lang natin yung mga average ng lahat ng subject mula sa Filipino, sa English, Math, Science, A P, E S P, um, T L E. Makikita nyo naman kasi hina-highlight ng formula kung ano yung hina-highlight ninyo. Tapos, enter key, and then, kagaya ng ginawa nyo kanina, i-autofill lang din natin. Ayan. Okay, tapos, dito naman sa rank, makikita ninyo na naka-rank na rin siya. Tapos, um, na one to ten siya kasi one to ten lang talaga yung ginawa kong sample. So, makikita natin na ito si Facundo yung naging top one. Okay, tsaka with honors siya kasi naka ninety. Ngayon, para naman natin to, alisin natin yung highlight na to. No? Natin dila. Yan. Tapos, paano naman kung makikita natin, para makita natin kung sino yung na, ano, with honors nyo dyan, pwede naman kayo mag-conditionally formatting, highlight cell rules. Okay, meron dito greater than, less than, between. So, greater than tayo. And then, ano, greater than, ano, ilagay natin dyan, greater than, say, eighty-nine point five. Ayan, eighty-nine point five. Kasi yan naman yung with honors kasi nag-decimal point tayo dito. I-fill in natin ng anong kulay. Gusto mo yellow, ayan, red text, green, dark. Okay, yellow ang ano natin. Kasi okay natin. So, yan, makikita natin, no, na uh, meron tayong apat dyan na with honors. Automatic na. So, meron ako ditong ginawang card din, no? Kung ganito yung card ninyo, walang problema. Tapos, alisin na lang natin yung logo. Ayan. Logo na lang ng school nyo. Tapos, kung makikita ninyo dito, mayroon siyang um, drop-down menu. Paano natin ginawa yan? Um, just go to data. Tapos, dito sa data validation. Ayan. Piliin lang lang natin list. List. Tapos, dito sa source, kung saan manggagaling yung source. So, dahil dito tayo sa encoding manggagaling. So, i-highlight lang natin to. Alisin na natin kunwari yan. Highlight lang natin to hanggang doon sa pinakababa ninyo, no? So, ako ngayon, i-sample ko lang yung mga nakalist lang muna dito. Hanggang dyan. Tapos, okay. So, makikita na natin dyan. May drop-down menu na dyan. So, makikita natin, no, nagbabago yung kanyang, ano, um, Age, kung male ba siya or what. Basta kung ano yung nilagay mo po dun kanina. So, paano natin ginawa yon? So, VLOOKUP po yan. So, VLOOKUP, pwede naman natin ano yan, equal sign, VLOOKUP, ayan, value, or itong formula na to. Ayan, itong F X, ayan. So, itry natin yung F X na to kasi nandito na yan, VLOOKUP. Tapos, lookup value, ito yan, si um, pangalan kung saan ninyo ilalagay or sino yung magiging source ng data ninyo. Tapos, itong table array kung saan natin kukunin yung data. So, kanina yung sa data validation natin mula kay Abando. So, kukunin natin yan hanggang dito sa homeroom, kung saan yung source ninyo, hanggang saan yung source ng data ninyo. Tapos, dito sa column index, punta tayo dun sa encoding. Ayan. Um, pang ilan yung ano doon, L R N. L R N kasi yung kinukuha natin. Nasa L R N tayo kanina. Pangalawa. A is one, B is pangalawa, two. So, lagay natin yung two. So, makikita naman natin dito na, na nag-ano na yung L R N. Tapos, if it is true or um, false, lagay natin dyan, zero. So, yan, makikita na natin. Same do with sex. Yung sa sex naman, number three siya dun sa column. Makikita naman natin dyan. Yung ano is number six. Basta bibilangan lang natin, no, kung pang ilang column yung mga yan. So, si age ay pang number six. So, one, two, three, four, five. Yan, may naka-hide kasi dito ang cell na isa. Ayan, o. May naka-hide, kaya pang number six siya. So, ayan doon. Kaya nagiging ganyan. Kaya kapag nililipat natin itong names, naiiba yan. Tapos kaya type nyo na lang itong grade and yung section. Nandito sa baba, ganun din sa attendance, no? Naka-data, ano, naka-VLOOKUP din yan. Kung ganun lang din, um, VLOOKUP, pang ilan, ito, ito lang yung magbabago niyan, yung number of rows. Yun. Tapos, makakuha na natin dyan. Next naman natin ay dito naman sa grades. Kung makikita natin dito, may fourth quarter na na tayo. Same din ang ginawa natin, data validation, no? So, paano natin kukunin yung grades? VLOOKUP lang din ito, no? So, saan tayo mag-VLOOKUP? Doon naman sa um, grades. Yan. VLOOKUP, ito pa rin yung value na titingnan natin. Tapos, table array, doon yan sa A C R kanina. So, dito sa A C R, ano natin, i-highlight natin mula sa name, ayan, hanggang doon sa pinakadulo. Kasi yun ang kailangan natin hanggang sa average. Okay, tapos, pang ilan si Filipino? Kanina sa A C R, pang ilan si Filipino?
Okay, first quarter ni Filipino ay um, one, two, pangalawa. So, ayan. Nakita naman natin, no, na ito ay dito eighty-five, dito ay eighty-five. So, meaning, true siya. Ayan, so may eighty-five na tayo. Idadrag ba natin yan dito pababa? Nakikita natin, di ba? So, nagmali yung value niya. So, ang gagawin natin, i-lock muna natin tong si C two para hindi na siya makakita ng iba pa. Ayan, i-lock natin si C two and then i-try natin, i-drag down siya pababa. Okay, so nakilala yung iba pero yung iba hindi. So, ang gagawin natin, i-lock din natin si V eleven. Okay, yung pag-lock sa V eleven is just a dollar sign. Okay, and then si A Q, locked. Okay, and then go. Pwede na natin siyang i-drag down. Ayan, so makikita natin, pwede natin i-cap. So, tapos, parehoin na lang din natin ng pagkaka-layout. Lagyan natin ng twelve lahat. Tapos, um, alisin natin itong pagkaka-bold. Itahoma natin lahat. Ayan, para pare-pareho. So, ito ay eight, ito ay nine. So, ganun lang, dyan lang natin titingnan, no, yung kanyang mga formula. nine, ten, eleven, then twelve. So, it, it, uh, just for the tutorial, ganun lang natin. Ito, kunin lang natin yung average. Okay, same goes. Equal sign average, first quarter to fourth, then enter. So, ayan, copy lang natin pababa para makuha yung same. Ayan. So, nine, uh, um, twelve, eleven, twelve, thirteen. So, ito ay thirteen. Ayan. Ito ay fourteen, mm-hmm, fifteen, sixteen. Ayan. Ito ay seventeen. Okay, hanggang dyan na muna. Makikita na natin, no? Tapos, itong sa remarks, pased lang naman nilalagay dyan, no? So, pwede na natin yan i-if. Yan. If. Yan. Para hindi na tayo, ano, malito. Kasi mamaya, may pass dyan, ay mayroong seventy-four dyan. Yung pala, ano, um, failed na ilagay ng pased. Hindi natin na, na ano natin na may mislog. So, itong if, lalagyan natin, ano yung magiging ano niya, ano yung magiging first rule niya. If, yan, final grade, ito yon, final grade is um, greater than, yan, seventy-four Okay, anong magiging argument mo dyan? Lagay mo ng passed. Yan. Second argument mo ay, ano, close natin muna. Okay, pero if, yan, if ulit si um, H five ay um, less than seventy-four, ano magiging argument mo dyan? I failed. Close, then close. Okay. Wala siyang value. Okay. Ipasok natin to. Okay. So, mali yung ano natin na yun. Isa pa. Okay, mag-ifs na lang tayo. Ifs. Maraming argument. H five, yan, is um, greater than seventy-four. Okay. Passed. Okay, next. Comma, H five less than seventy-four, um, failed. Ayun. Kuha natin. Tapos, lagay natin dyan. Yan. Tapos dito, Gen Ave. Dito yan, di ba, sa final. Lahat. Kasi yung components ng mapa, hindi na naman nilalagyan ng average. Ayan, ganyan. Ganun din yung gagawin niyo dito, no? Just copy nyo lang yan. Kaya, halimbawa, uh, mag-iba tayo. Pupunta tayo kay Abando. Ayan, naiiba. Iba yung grade. So, halimbawa, let's try natin si Abando. Lagyan natin ito ng seventy-three. Oops, tingnan natin. Ayan, seventy-one siya, di ba? So, tingnan natin dito. Ayan, failed siya. Sinabi niya dyan, failed. Kasi nagkaroon tayo ng arguments na gano'n. Okay, so ito kasi seventy, ano siya. Yeah, passed siya. Ayan, ganun lang po, no? Same goes with the S F ten. Ganun lang din yung gagawin natin sa S F ten natin. Okay, ano nangyari? Bakit lahat nag-failed siya? Ah, kasi ito, ito yung nakakopy pa siya ng ano, nakakopy pa siya ng ganito. Which is, dapat hindi na. Mm-hmm, seventeen. Ito ay eighteen. nineteen. Then, twenty, and so on and so forth. So, ayan. Pag tama lang po talaga yung nakalagay sa atin dito, no, wala kayong problema sa A C R. So, I hope nakatulong po ito sa atin. Thank you very much and bye-bye.